Magandang araw mga kaubas, kumusta kayong lahat? Ito na yung aking mga grapes cuttings ngayon, malalaki na sila. So ngayon mga kaubas, ang gagawin natin, gawin nyo to mga kaubas dun sa inyong mga grapes cuttings para mas mabilis silang lumaki. Tulad nung gagawin ko ngayon. Ang gagawin ko ngayon mga kaubas ay tatanggalin ko yung mga ibang sanga. Tulad nito, mayroon tatlong sanga dito. So pipili lang tayo ng isa na yung pinakamalusog at yun yung ititira natin para mas mabilis lang lumaki. Makapag-focus lang siya sa iisang sanga. So ito, marami siyang sanga. Mas maganda yung ganyan mga kaubas, tignan nyo, malaki na siya kasi isa lang yung kanyang sanga. Tapos yun oh, yan. So bago tayo magsimula ay papakita ko muna sa inyo yung aking mga grapes cuttings. Ayan. So malapit-lapit na itong pwedeng ipadala mga kaubas. Ayan. Dito yung iba. Ayan. Nilabas ko na sila. So sinisanay ko na sila sa sikat ng araw. So ngayon pangatlong araw na nilang nakababad sa buong maghapon dito sa labas. So kinaya na nila itong mga naunang batch na ito. Ayan. Marami-rami na yan mga kaubas. At meron pa tayo dito sa loob. Ito yung iba. Ayan. Tapos ito hindi ko muna nilalabas mga kaubas kasi hindi pa masyadong nakaka-recover yung mga ito. Yan. So after 1 week pa siguro bago ko ito ilabas mga kaubas. At meron pa dito sa baba. Yan. Merong mga nag-dieback. Mahirap talaga iwasan yung dieback. Ayun o. Matay. So yan, sisimula na tayo mga kaubas. So tulad ng sinabi ko kanina, gawin nyo to sa inyong mga grapes cuttings para mas mabilis sila lumaki. So pipiliin na lang natin itong pinakamahaba. Tanggalin natin yung nasa baba. Ayan, pati ito. Ayan. So dahil sa natanggal na itong dalawang sanga, so iisa na yung natira. So mas mabilis na itong lumaki mga kaubas. So ito naman, tanggalin natin itong nasa baba.
Yan. Tapos yung sanga na yon. Yan. Ito naman. So, mas maganda yung nasa baba. Tanggalin natin nasa taas. Yan mga kaubas. Ito, iisa lang siya. Ayan o, mabilis siyang lumaki kasi wala siyang kasama. Wala siyang kaagaw sa nutrients. Yan. Kailangan isa lang mga kaubas ang ating patutuloyin. Ito. Mga isang buwan na lang siguro ito mga kaubas ay or mahigit. Sabihin na natin 2 months. Pwede na ito ipadala. So ito, parehas silang malaki. Pipiliin ko na lang yung nasa baba. Yan. So ayan o. Ito, mas malaki yung nasa baba. Tanggalin natin itong mga tumubo dito sa taas. Yan. Focus na lang siya dyan. Tanggalin na rin natin itong may damage na dahon. Ito. Yan. Kung patutuloyin natin lahat yan mga kaubas ay medyo matatagalan ng kanyang paglaki. Yan. So halo-halo ito. Ito yung black grapes. Halos black grapes pala ito. Ayan. Ano yan? Green yan mga kaubas. Saka yan, green. Yan, magkakatabing tatlo na yan. Pagkatapos nito, magdidilig tayo kasi tuyo na oh. Ganito yung ginagawa ko. Hinuhukay ko muna dyan. Kung tuyo na, magdidilig na ako. Yung iba, hindi pa. Basta ginaganon ko lang. Kasi pag nasubrahan natin doon ng dilig mga kaubas, magdadieback. Buhay na buhay na pero biglang biglang malalanta. Yung pala bulok na yung ugat.
Yan mga kaubas. Oh. Meron pa dito. Lagyan sa baba. Ayan. Ito mahaba na. Papakita ko pala sa inyo yung aking tawag nito, fig tree. Tinanim ko lang dyan sa timba. Yun, marami na siyang bunga. Ayan oh. Oh, lalaki. Meron pa doon mga bunga, mga kaubas. Dito naman tayo. Ayan. Pagka ito mga kaubas naging brown na itong stem niya. Ayan. At medyo halos pencil size na kalaki. Pwede na yan ipabagahe kasi yung ugat noon ay ano na yon, matibay na, matured na. Ito maraming sanga tumubo dito. Ayan. Ang dinidilig ko dito mga kaubas ay yung ginawa kong swamp fertilizer, organic. May tinanggal ako dito kanina na matay. Sayang. Ayan. Ito tuyo na. Pwede na itong magdiligan mamaya mga kaubas. Ito yung mga naunang batch. So sa mga gustong mag ano dyan ay malapit na kayo makakaroon nito mga kaubas. At siseryosohin na natin tong pag-uubas na to, pagpapadala dyan sa Pilipinas. Ayan. Oh. Dito naman tayo.
Ito, pinakalas. Yan, tapos na mga kaubas. So ito yung ginagamit kong pandilig. Ang nilagay ko dito, mga dahon ng malunggay. Basta yung mga damo na mabibilis lumaki. Yun yung source of nitrogen. Tapos naglagay ako ng cow manure. Binababad ko sila dyan ng 2 weeks. So yan mga kaubas. So doon lang yung papakita kong video sa inyo ngayon. Yun lang yung gawin nyo mga kaubas para mabilis silang lumaki. Tanggalin nyo yung mga dahon na excess, yung isa lang yung patuloyin yung sanga tulad niya. So yun, maraming salamat sa inyong lahat mga kaubas. Bye bye.